Hello po! Meron akong papakita sa inyo, ang aking parcel. Nabili ko, dumating na. Sabi ko, bakit kaya maliit? Ano ba yung binili ko? Naalala ko, sabi ko, rice cooker yung in-order ko. Bakit ang liit? Ito nga, tama, rice cooker nga. Ang liit. Ang cute. Nasira kasi yung rice cooker namin. So, naisip ko umorder. Hindi ko na binasa, basta nagpindot lang ako. Sabi ko, ay may discount, may nakalagay na discount naman ako kasi may ruleta. Meron akong discount. So, eto po yung pala yung nabili ko. So, sabi ko, may magagamit na kami sa bahay. Hindi ko sinabi sa asawa ko na bumili ako ng rice cooker. Kasi sabi ko, surprise, kasi may rice cooker na kami. Yun pala, ito po ang aking rice cooker. So cute. Sabi ko, kahit maliit lang, kasi mura lang, maliit lang, okay na yon. Ito nga, maliit nga. Ito po, ang cute. Ang sandok. Tawa ng tawa yung mga anak ko, tawang-tawa rin yung asawa ko <laughs> sa nabili kong rice cooker. Sabi ko, surprise! May rice cooker na tayo! Sabi ng anak ko, dapat kasi mama, nagbabasa ka. Basa-basa din. Hindi kasi ako nagbasa. Kaya basta na lang ako umorder. Eto na. Eto nga na order ko. So, yun lang po. Thank you.